Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay sasaksihan natin ang uh, permahan ng kontrata o ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Boac Municipal Police Station at ng Marinduque News Network. Ang Boac Municipal Police Station ay uh, nandito po sa Barangay Mercado, Boac, Marinduque. At ang Marinduque News Network naman po ay isang online portal na nagseserbisyo sa atin pong mga kababayan, katuwang po ang, Marin, ang uh, Lucky seven Channel three, kung saan ay sabayang napapanood ang mga programa ng atin pong o sa atin pong lalawigan. Kapiling po natin ngayong hapon ang atin pong hepe o ang uh, atin pong chief ng Municipal Police Station ng Boac o ng Boac Municipal Police Station na si Police Captain Dennis Mauricio, ang officer in charge ng Boac Municipal Police Station, at sasaksihan po ito ng atin naman pong uh, Police Lieutenant at kasama rin po natin na si Mister ah, na si Police Lieutenant Van Constantino. Nandito rin po ang atin pong Managing Director ng Marinduque News Network na si Mister Adrian Rosales. At atin pong babasahin ang nilalaman ng ating Memorandum of Agreement. Known or know all men by this presence, this Memorandum of Agreement is entered into uh, this day or the first day of October twenty twenty at the studio of Marinduque News Network here in Barangay Mercado, Boac, Marinduque, by and between Boac Municipal Police Station, uh, which is located at Barangay Mercado, Boac, Marinduque, represented by Police Captain Dennis Mauricio, officer in charge, hereinafter referred to as the Boac M B P, M P S. And also by Marinduque News Network, an online portal serving the island of Marinduque, a partner of uh, Lucky seven Channel three with its principal office at fifth floor, Lucky seven Pension House, Barangay Mercado, represented by its managing director, Mister Adrian Rosales, hereinafter referred to as M N N. Whereas, uh, magkakaroon po ng programa ang uh, Boac Municipal Police Station dito sa Marinduque News Network tuwing alas dos ng hapon hanggang alas tres ng hapon tuwing araw po yan ng Martes. At ang magiging, ang, uh, magiging uh, titulo ng programa o title ng kanilang programa ay Tsapa, T S A P A, which represent to the service and advocacy of P N P Boac in Action.
Yan. At ito po ay pamumunuan, pangungunahan, isa or uh, pag may mga pagkakataon magiging anchor po nito, of course, ang atin pong officer in charge ng Boac M P S na si Police Captain Dennis Mauricio at kung sino man po ang i-designate o bibigyan ng oportunidad na makapagsalita o mag-host sa programa. Unang-una ay ang Public Information Officer ng Boac M P S, gayon din po ang Chief of Police, at gayon din ang ating Community Affairs and Development Unit. Layon po ng kanilang gagawing signing of Memorandum of Agreement ngayong hapon ay upang palakasin ang diseminasyon ng impormasyon ng Boac M P S at upang mas mapabilis ang paglalatag ng mga detalye at mga programa at mga plano ng kanila pong tanggapan sa atin pong mga kababayan, partikular dito po sa ating mga kababayan sa bayan ng Boac. Okay. At uh, ngayon po sa pagkakataon pong ito ay tutunghayan na po natin ang atin pong signing ng kontrata o ng Memorandum of Agreement o ng M O A sa pagitan po ni Police, uh, ni Acting o uh, ni O I C Officer in Charge ng Boac Municipal Police Station, si Police Captain Dennis Mauricio. Okay. Kapiling po nasa kabilang bahagi ni Police Captain Dennis Mauricio ay ang atin po namang uh, Police Lieutenant Van Constantino. Yan. Yan. At uh, ang uh, ginagawa po nating Memorandum of Agreement or signing of Memorandum of Agreement ngayong hapon ay sinaksihan din po ni uh, Police Senior Sergeant ay Staff, Staff, Staff Sergeant Melody Pareda at ang inyong lingkod bilang uh, Provincial Information Officer ng uh, uh, Philippine Information Agency, Marinduque. So, mamaya po ay hihinga natin ng uh, mga ilang mga pananalita ang atin pong uh, Officer in Charge ng Boac M P S. Malaki po ang uh, tulong ng ganitong uh, programa at ng ganito pong oportunidad upang uh, mas maiparating ho ng kanilang tanggapan, partikular po ng Boac M P S, ang kani-kanila pong mga programa, accomplishment, at uh, the same time, ang uh, kanila pong mga ginagawa, lalo't higit po yung may mga kinalaman sa COVID, sapagkat mahalaga po na Sabi nga po ay uh, nagmula sa kanilang mga labi mismo ang impormasyon para hindi po tayo maunahan ng misinformation at ng mga tinatawag natin na fake news. Kasalukuyan na pong pinipirmahan ng Managing Director ng Marinduque News Network ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Boac M P S at ng Marinduque News Network. Muli po, ang, uh, ang uh, magiging titulo po ng kanilang programa ay Chapa, The Service and Advocacy of P N P Boac in Action. Yan. At ito po ay magsisimula na ngayong uh, buwan ng Oktubre, mapapanood sa pamamagitan ng Marinduque News Network at ng Mar- at ng Lucky seven Channel three uh, sa mga oras na alas dos hanggang alas tres ng hapon tuwing araw po ito uh, ng Martes or every other uh, Tuesday pala. First, actually first and the third week pala ito ng uh, buwan. Ano po? Yan. At uh, ngayon naman po ay bibigyan natin ng pagkakataon at hihingan po natin ng uh, uh, mga pananalita ang atin pong officer in charge ng uh, Boac Municipal Police Station uh, na si uh, Police Captain uh, Dennis Mauricio.
Uh, maraming salamat. Uh, kasama natin sa hapong ito ang mga taga Marinduque News Network at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa ating uh, programa. Uh, ito po ay isang pasimula laang ng uh, Boac Municipal Police Station para maiparating natin sa ating mga mamamayan ang mga advokasya at ang lahat ng ginagawa ng ating mga kapulisan, at nang sa ganon din ay maiparating natin sa lahat ng mga nanonood o nakikinig dito sa, hindi lang dito sa ating sa bayan ng Boac at maging sa ibang lugar na abot ng ating uh, programa ang mga mithiin namin para mapanatili nating maayos at maging tahimik ang ating bayan ng Boac. So, ito lang po ang paalala natin sa ating mga mamamayan. Uh, huwag po kitang uh, mag-react agad sa mga nababalita natin dahil ito pong ating laban ay hindi natin nakikita ang kalaban. So, Makakakuha po kayo ng opisyal na anunsyo ay magmumula po sa ating uh, local government unit, lalong-lalo na sa pronouncement ng ating uh, ginagalang at minamahal na butihing ina ng ating bayan. Kaya kung may nababalita po kayo, ay uh, isa-isang tabi na lang po ninyo. Ang mas maganda po ay yung opisyal na pahayag ng ating uh, uh, local government unit pagdating sa mga pinapatupad ngayong uh, kinakaharap nating pandemic dito sa ating sa bayan ng Boac. So umasa po kayo na ang ating kapulisan po, sampu na aking mga kasama, ay patuloy na magsiservisyo sa inyo twenty-four seven at uh, ginagawa po natin ang ating kapulisan ang lahat ng ating magagawa para mapanatiling maayos at uh, tahimik ang ating bayan ng Boac. Yun lamang po. Maraming salamat at magandang hapon po ulit sa ating lahat.
Siguro, Chief, pa, pa, bigyan na rin kami ng pagpapaliwanag or overview dun sa inyo pong uh, titulo ng programa.
Uh, ito pong sa titulo ng ating programa ay ginawa natin sapagkat uh, alam natin na ang ating mga programa o mga, la, mga plano ng ating kapulisan ay hindi kaagad natin maiparating ng uh, biglaan sa ating mga sa kanayunan, mag-isa kanayunan. So pama- sa pamamagitan ng ating programa ay mabilis po nating maipa, maidala ang ating mga plano o ang ating mga advo- uh, serbisyo publiko sa ating mga kanayunan at sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng ating programa. Kaya asahan nyo sa mga susunod na araw sa tuwing Martes alas dos, ito po ay uh, gagawin namin sa unang linggo at uh, sa pangatlong linggo ng buwan para maiparating namin ang lahat ng aming mga programa sa pamayanan. Uh, malaking tulong po ito upang lalo nating malaman ng ating mga kababayan kung ano ba yung mga hindi nila dapat gawin, lalong-lalo na yung uh, para maiwasan natin yung mga V A W C cases, mga rape cases, ay meron tayong mga programa na nilaan para lalong maintindihan ng ating mamamayan at nang ma, hindi sila magkamali sa kanilang mga ginagawa sa uh, pang-araw-araw. Kasi napakahalaga po talaga na dapat malaman ng ating mga kababayan na ang uh, lahat ng bagay na ginagawa nila na mali ay nagkakaroon ng karampatang parusa. At napakahirap lalo na sa mga estudyante ngayon na kapag ikinakagawa ng isang pagkakamali at ikaw'y naparusahan ng batas, ay malaking apekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Mahirapan ka magkaroon ng trabaho kapag ka ikaw ay may criminal records. Kaya paalala sa ating mga mamamayan, lahat ng bagay na ginagawa natin at kung kinakailangan talagang tayo ay uh, uh, gumanap bilang isang mamamayan na maayos, disiplinado, ay wag po tayong uh, gumawa ng mga bagay na alam natin makakasagabal doon. So yun po ang isa sa mga advokasya na ano, at uh, tutulungan natin ang ating pamayanan na maisaayos ang sistema ng kanilang pamumuhay. Yun lamang po.
At uh, yan po si Police Captain Dennis Mauricio, ang officer in charge ng Boac Municipal Police Station. At sa pagkakataon pong ito ay hihingan na rin po natin ng uh, pagtanggap na mensahe ang atin pong uh, Managing Director ng Marinduque News Network na si Mister Adrian Rosales.
Yan, at uh, magandang hapon sa lahat po ng ating mga new partners ano po sa kapulisan, especially dito sa uh, Boac N P S. At nagpapasalamat po kami in behalf ng lahat po ng bumubuo ng Marinduque News na napili niyo po, na pagkatiwalaan niyo ang amin pong platform ano po, at ang Lucky seven Channel three upang maipaabot sa ating mga kababayan itong magagandang programa sa ating pong uh, bayan ng Boac. Ano po, nagpapasalamat din po kami sa tiwala na ibinibigay ng kapulisan. At uh, kumbaga po, ito po ay uh, lalo pang nagpatibay na ugnayan ano, between the community at saka po ng ating kapulisan. Sabi ko nga po nung una, pag sinabing pulis, pag nakita ano, nako, tago tayo, may pulis. Pero ngayon, eh, nakikita natin na unti-unti, ano po, ay lalo pong tumitibay yung tiwala ng ating mamamayan sa ating kapulisan. Kaya salamat sa ating pong uh, P N P uh, Boac N P S sa pagtitiwalang ito at uh, uh, sa magandang programang ito na ngayon ilalatag natin sa ating mga kababayan. Ang ganda nung title, ano po, Tsapa. Kumbaga talagang uh, makikita natin dito, ano po, yun pong uh, uh, masasabi natin na uh, pagpapakita talaga ano nung pagiging pulis, ano po, at uh, yung meaning nito para po lalo pa pong maipaintindi sa ating mga kababayan kung ano yung mabuting layunin ng ating kapulisan sa ating komunidad. Again, salamat po muli sa ating uh, O I C, si Captain Mauricio, at sa lahat po ng bumubuo ng uh, uh, Boac N P S. Thank you, sir.
Maraming salamat, Mister Adrian Rosales ng Marinduque News Network. At uh, bilang uh, mensahe po ng pagpapatibay, ano po ay uh, at uh, ay hihingan po natin ng uh, pagpapahayag o mensahe ang atin naman pong uh, deputy, ang atin pong uh, Chief of Police, Deputy Chief of Police, Deputy Chief of Police ng Boac M P S, at siya rin pong sumaksi ano po sa nangyari pong uh, Memorandum of Agreement ngayong uh, hapon, si uh, Police Lieutenant Van Constantino, sir.
Thank you, sir. Sa akin naman po masasabi, ito pong gagawin naming programa ay ito po isang malaking tulong sa ating kapulisan at maging sa mamamayan upang mahatid namin ang tunay na serbisyo ng kapulisan at makikita ninyo ang pagtunay na paglingkod at ang kasipagan at katapatan ng mga Boac, sa, ng Boac M P S.
Makakaasa po kayo na ang aming paglilingkod ay lulubos-lubusin namin at sisipag, sisipagan pa po namin ang paglilingkod sa inyo sa mamamayan ng Boac. Yun lamang po at maraming salamat po.
Maraming salamat po, Deputy Chief of Police ng, Muni- ng Boac Municipal Police Station, Police Lieutenant Van Constantino. At muli po, ito po, natunghayan po ninyo ang signing ng Memorandum of Agreement o ng M O A sa pagitan naman po ng Marinduque News Network at ng Boac Municipal Police Station. Muli po, ang kanila pong o ang magiging programa ng kanila pong uh, uh, serbisyo publiko ay CHAPA, The Service and Advocacy of P N P Boac in Action. Antabayanan po ang kanilang uh, ang kanilang slot, time slot every ad, every first and third week of the month sa araw po ng uh, Martes alas dos hanggang alas tres ng hapon. At kung sakali man po na kayo ay may mga katanungan na para po sa kanila, ay uh, maaari po kayo magpadala ng mensahe sa atin pong hotline number. Once again, ito po ang signing ng uh, Memorandum of Agreement between Marinduque News Network, Lucky seven Channel three at Boac M P S. Maraming salamat po, Police Captain Dennis Mauricio, ang atin pong uh, uh, officer in charge o ang Chief of Police ng uh, Boac Municipal Police Station. Maraming salamat din po kay Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Van Constantino, kay uh, Police Staff Sergeant Melody Pereda, ang Assistant P C R P N C O. Gayon din po sa Managing Director ng Marinduque News Network, Adrian Rosales, at sa lahat po ng bumubuo ng Boac M P S. Mabuhay po tayong lahat. God bless everyone. Congratulations po for another milestone. Ayan.